Ito. Ito. Ah, sir. Oh. Yan.
Magandang hapon po, Ma'am Eranel.
Magandang hapon po, Senator.
Nakatira po kasi sa isang subdivision.
Opo, nakatira po kami. Actually, sir, we're from Cebu. Ah, mayong hapon po, Senator.
Mayong hapon.
Ah, salamat kaayo, sir, sa pag-atiman nako, sir.
Daghang salamat sa pagto diri, ma'am.
Um, yung property po namin na nabili three years ago, yung first po na property dyan sa Moldex mismo is lahat po sila, eight lots na. First three lots, nagandahan naman po kami sa Moldex, kaya nag-additional po kami ng another units na five.
Okay.
Yung five po, ginawa naming tirahan ng mga tauhan namin.
Okay.
Opo. Ngayon po, may nakatira po dyan almost sixty plus or almost seventy po na empleyado namin sa bahay na yan.
Okay.
So, yung problema po ngayon, ngayon lang po kasi ako dumating, Senator.
Yes, ma'am.
Just a span of a week, problema siya para sa akin. Yung mga tauhan ko nagrereklamo dahil hindi sila makatulog, hindi safe yung bahay.
Dahil
Ah, yung, yung pillar po ng bahay mismo, nagsa-separate na po yung first, yung vibration po ng katabi po naming manufacturing.
anong nagkukos po noon?
Yun po yung Roberts.
May manufacturing.
Yun, may manufacturing na steel industry po.
Ano bang zoning noon? Eh, kung may subdivision, so ibig sabihin, ano dapat yon? Residential.
Yes po.
Eh bakit may industrial doon? Kausapin agad natin si Chairman Teodoro Enriquez, Barangay Pitlan, Cabuyao City, Laguna. Chairman Enriquez, sir, magandang hapon.
Opo, magandang po, sir.
Okay. Anong pangalan po ng subdivision?
Aha.
Alegria dos Rios po.
Alegria Dos Rios, alam niyo po ito, Chairman, sir.
Yes, yes, sir. Yes, yes, sir.
Okay. Eh, that's supposed to be a zoning yan, is supposed to be residential. At ngayon may automotive industrial parts dyan na nayayanig po yung mga bahay hanggang sa nakabitak-bitak, sir.
Opo, opo, opo. Yan po, Sir Reno, napagpulungan namin sa barangay, ah, sabi ko, pabilis ang action, eh, mga Friday, kasi yung pong engineer na kinukuha namin ng guidelines niyan, eh, nasa seminar sa Bisaya, nasa parte Bisaya pa.
Okay.
Aha. Napag-usapan na ho namin yan eh. Sabi ko, bigyan ng mga hanggang Friday na ano. Pero na- kinausap na po namin ng company, sabi eh, tigil daw naman yung production nila habang napapag-usapan pa, may pagpupulong pa.
Engineer Jaro, Punong Bayan, Engineer three, City Engineering Office, Cabuyao, Laguna.
Oh.
Engineer Punong Bayan, sir, magandang hapon po, sir.
Ah, magandang hapon po. Yes po.
Sir, baka mag-issue muna ka ng cease and desist order para di sa Robert Automotive and Industrial Parts. Ayon kay Chairman, pinag-uusapan daw muna yung problema. Habang hindi naayos yung problema, eh, cease and desist muna sila. Engineer, sir.
Mm, yes po.
Pwede ba, sir? ASAP?
Ah, Hindi, ah, actually, Senator, hindi ko po masasagot regarding dyan. Kasi po, hindi naman po ako yung ah, inline para para po gumawa ng decision po.
Sino pong pwedeng gumawa ng desisyon?
Bali, nasa si Engineer Manolito Barunja po, city engineer po namin dito.
Ah, okay, nasaan po siya? Pwede makausap?
Ah, bali nasa seminar po ngayon, Senator.
Kailan po ang balik niya?
Ah, by Monday po.
Monday. Today is only Thursday. So, since ikaw ay lingkod bayan din dyan sa inyong lugar at ikaw engineer din, puntahan mo po yung lugar at kausapin niyo po si chairman at mag-inspect po kayo doon sa site.
Yes po.
Makita niyo po yung mga bahay, bitak-bitak na at uh, hindi makatulog yung mga tao at delikado, baka magumuho pa yung mga bahay. At kapag nakita niyo po sarili mong mga mata, eh baka pwede ka na mag-order muna, huwag natin hintayin hanggang Monday, baka bigla may gumuho ang bahay, may ma-aksidente, sir.
Sige po, sir, ah, Senator. Pwede naman po namin makausap po. Pwede po namin puntahan po.
Actually, Senator, si ah, Chairman pumunta po doon nung ng isang araw. Ah, opo.
Buti naman.
Ah, I'm also very grateful to him kasi nag-respond naman. Kaso ang problema po, Senator, si Roberts, kahit ah, yung company po mismo, kahit nandun na po si Chairman, hindi pa din, ganun pa din po.
Chairman.
Ah, yung bahay namin, Senator, yung bahay ng mga tauhan namin na kung saan sila nakatira, grabe, Senator, hindi sila makatulog. Ako nga po natatakot mismo sa buhay ng mga tao ko. Baka pagising ko bukas, baka in Jesus name wala na, patay na silang lahat. Yung ganun ba?
Opo.
Natakot, takot ko. Actually, Senator, yung kata- ah, katapat na bahay, bahay din namin yun. Hindi nga kami natutulog doon kasi yung mga anak ko maliliit, natatakot sa sa sound ng, ah, yung vibration ng Roberts.
Ano bang ginagamit nila doon? Bakit nagkaka-vibrate? Ano makina meron sila doon?
Ah, based po sa explanation na nila sa barangay, ang ginagamit, molye kasi, gumagawa po sila ng molye. Molye sa sasakyan at steel operate, yung mga steels po.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Chairman Enriquez?
Sir po, ah, sir, sir. Oh, okay po, sir.
Okay, nakikinig po si Engineer uh, Punong Bayan. So, Chairman, tama ba yung explanation ni Ma'am?
Opo, opo.
Pumunta kayo doon. In fairness, salamat po. Mabilis kayo umaksyon. Tama ba? Talagang delikado at uh, mali yung mga ginagawa ng kumpanya?
Opo, ma'am. Ah, sir. Oh. Aha, aha.
Base po sa investigation niyo, Chairman?
Ako, katunayan, tinawagan ko po ngayon yung ano. Ah, naka, magkausap po kami nga nung ano ng ano, sabi nila naman, nakatigil, nakaklose to yung kanilang ano, production.
Nung nag-usap po pala sa barangay, nag-abot-abot lahat, yung H R manager din po namin pumunta mismo sa barangay from Cebu. Ah, nag-usap-usap, sabi po fifty percent na lang daw po yung operation ng malaking ah, equipment.
Dapat zero.
Sabi ko nga po, okay, fifty percent.
Zero percent.
Upon, upon after po ng fifty percent, ganun pa din kalakas, sir eh. Ganun pa din. So, ah, natatakot talaga ako, sir, sa buhay ng mga tauhan ko. Eh, responsibilidad po namin. May kanya-kanya ka- silang pamilya din po.
Okay. Engineer, In, well, then talk to Mayor Dennis Felipe Hain.
Yes po.
Uh, siguro, pwede siya makapag-decide being the mayor na para ipatigil muna issue ng cease and desist order totally zero. And then para gumawa ng paraan na ayusin yung problema para mawala ng vibration kung anong mga equipment o technology ang, ang dapat put in place to stop that vibration. Engineer.
Sige po, Senator. Bali, kausapin ko na lang po agad para po ma-action.
Andiyan ba si Mayor? Pwede, mak- pwede makausap si Mayor?
Ay, actually ngayon po wala po.
Nasaan po si Mayor?
Ah, baka po may program sa labas po, Senator.
Okay. Uh, I'm not gonna stop him to attend to whatever program he is in right now.
May mga programa po. Yes po.
Pero this is of urgent concern. Buhay ng mga tao na nakasalalay dito.
Yes po, Senator.
So call after the program, tell Mayor by tomorrow, I want a cease and desist order issued upon this company, sir, para maprotekta yung buhay ng mga tao.
Sige po, Senator. Bali, sabihin ko po. Yes po. Sabihin ko po agad.
And I want it one hundred percent. So maasahan ko po, engineer.
Yes po.
Chairman, nakikinig po kayo, Chairman.
Yes, sir. Yes, sir.
So nangako po, Chairman, so by tomorrow, cease and desist order in place na hanggat hindi na ayos yung problema doon sa vibration.
Opo.
Okay po?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. So, uh, engineer, kausapin niyo po si Mayor ha, after the program, yung programa.
Yes po. Yes po, I will, Senator po.
Okay, so babalikan ko kayo bukas same time eh, by two P M tomorrow.
Yes po.
So, stop muna yung operation na totally.
Okay.
Thank you, sir. Thank you. Mayor, sandali po.
Senator, gusto ko lang, apo, Senator, ah, ayoko naman pong ma- mawalan yung trabaho yung mga tauhan nila.
Sige po.
Last two days ago, Tuesday po, pumunta ako mismo sa, ah, dun sa guard, dun manufacturing.
Ma'am, I'll stop you.
Opo.
Okay, siyempre kahit na ako ayaw ko sa mawalang trabaho, pero ayaw ko lang may mawalang buhay.
Opo. Opo. Ah,
So, mamimili ka, may mawalang trabaho o may mga buhay na masasawi.
opo.
So, we have to choose.
Opo.
So, yung cease and desist order, stop muna yun temporarily hanggat hindi gumawa ng paraan yung may-ari, which is maglagay sila ng kung ano man yung mga pwedeng ilagay ng mga bagay-bagay para ma-stop ang vibration. Yun yung sa akin.
Okay. Okay po. Thank you.
I'm not stopping employment. I'm pro-labor.
Opo. Yes po.
Alam niyo po.
Yes po. Yes po. Alam ko po, sir. Sen.
So, pipili ka, buhay ng tao o trabaho.
Opo.
Dapat unahin yung buhay ng tao.
Opo.
So, yung trabaho, ma-stop yun temporarily para walang masawi na buhay na sabi mo nga, baka biglang gumuho.
Opo. Opo.
Tama, ma'am?
Tama po. Tama po.
Okay na sa inyo.
Opo.
Okay, so Chairman, ah, usap kayo ni Engineer.
Yes, sir. Yes, sir.
Engineer, ha, bahala na kay, kay Mayor. Kay Mayor Felipe Hain.
Yes po. Yes po. Okay po.
Maraming salamat po, Engineer, sir, ha? Engineer Haron.
Thank you po. Thank you po.
Thank you po. Chairman, ha, pakimonitor na lang po, Chairman Enrique, sir.
Thank you po.
Yes, sir. Oh, maaga ang action po to, sir.
Thank you po. So, bukas, ma'am, the problem is solved.
Thank you. Thank you, Senator.
I'll be here tomorrow para ayusin niyo.
Thank you. Thank you, Senator. Appreciate it.
Walang anuman po. Thank you, madam.
Daghang salamat.
Salamat po.
Daghang salamat, Senator.
Daghang salamat gyapon. Kumusta na lang po sa lahat.
Praise God for your life, Senator. Thank you po.
God bless po.
God bless po.
To God be the glory po. Thank you po.
To God be the glory.
Thank you very much, ma'am.
Mabait pa rin si ma'am. Ano, talagang makatao siya.
Inisip niya pa rin yung mga ano po, trabaho.
Hindi mawalan trabaho. Pero Tama nga naman yun.
Opo.
Pero paano naman yung mga trabahador niya setenta na nakatira sa mga iba't ibang unit?
Hmm.
Eh kung biglang gumuho yun, eh, setenta namatay.
Opo.
O ilan bang mga sugatan doon? Pero ito temporary lang naman. At kasalanan yan ng Roberts Automotive. So habang walang trabaho yung kanyang mga trabahador, eh, bayaran niya.
Mhm.
Eh kung hindi magpapahiring tayo, di mas lalong nakikinig ka, Roberts Automotive, eh, pag nagpahiring ako, patawag natin lahat, pati si Mayor, eh, obligahin kitang bayaran yung mga trabahador mo habang in effect yung cease and desist order. O, di ba? Pero bilib ako dito kay, kay ma'am.
Hmm.
Uh, concern siya sa kanyang mga trabahador, concern siya sa trabahador ng kabila, napakabuting tao.
Naisip niyo.
Eh ako ang concern ko buhay ng tao. Mas importante sa akin ang buhay ng tao.
Tama na, sir.
Ngayon, yung mawala ng trabaho dahil magkaroon cease and desist order, mga trabahador ni Roberts Automotive, obligahin ko na bayaran dahil sa kanyang kabalastugan, eh, swelduhan niya habang hindi nag-ooperate yung kanyang kumpanya. Okay?